Boss, so dito tayo ngayon sa Pasig, ano, City Hospital, ano. So meron tayo itong ni-rescue na Nissan X-Trail, no, two point zero, ah, two point five. So cranking lang to mga boss. Ito tayo, titingnan natin. Okay, tumawag si boss sa atin. So tingnan natin. Ayan. So na-scan ko na to kanina mga boss, no. Ayan. Ngayon, ah, uh, try namin gawin dito kung hindi kayang maano dito, dadalhin sa shop, hahatakin sa shop. So dito tayo ngayon sa Pasig City General Hospital, no, sa may likod nito ay Rainforest na. So okay, update ko kayo mga, troubleshoot muna namin. Ayun, ito yung update mga boss. So upon checking ni Kuya Rix, ayan, no, shout out kay Kuya Rix. Oh. So nakita namin na sa scan, no, si uh, crankshaft sensor may problema sa kanya. So ngayon, ang gagawin, nililinisan muna.
Lilinisin na.
So try natin linisan kung makuha sa ano at mapaandar. Okay. Ayan. Carb cleaner lang muna mga boss, ano, kasi kung mapaandar yan, dadalhin natin sa shop, pero ito ay pwedeng maulit pa rin. Kaya i-advise natin sa may-ari na papalitan natin ng crankshaft. Tapos dyan, tingnan natin. Ayan, no, grabe. So siguro bihira si sir mag-change oil dito. Kasi puro dumi, ano.
Puro dumi yung ano eh.
Tingnan natin yung takip. Malinaw naman yung ano niya.
Hindi.
Ito, may dumi dito sa ilalim, oh. Kaya itong mga dumi na to, pag ito ang magbara doon sa sa crankshaft mo, magmamagnet niya, yan yung uh, hindi na magkaroon ng reading mga boss.
Ah. Na-magnet na yan. Try natin linisan muna.
So, kaya malaking bagay talaga yung pag nag-P M S kayo, lahat ng mga sensor ay nililinisan para lahat ng mga alibaba na, na ipon doon, matanggal po yun. So, yun po yung pinakamaganda doon mga boss kapag palagi nag-P M S. Tapos, ito si sir, mukhang, ayan, oh, hindi niya naalagaan at puro mga langis-langis yung nandyan. So, ayan, ibalik na ni Kuya Rex, no. So, crank natin. Tingnan natin kung aandar na.
Okay. Sana umandar. Pag napaandar yan ay uh, dadalhin na lang doon ni Bossing sa shop. Yun, umandar oh. So, paano ba to? Umandar mga boss, pero naka-check engine yan. Pero ano yan, maka-check engine pa rin yan kasi may problema nga yung crankshaft. Pero papalitan natin. Para lang, para lang madala sa shop. So ayun mga boss, so ito lang ang ano ni sir, ano, uh, crankshaft lang problema niya. May check engine pa rin yan. Tapos yan, may R P M na. So kanina talaga cranking lang siya mga boss. So kanina umaga pa ito tinawag ni sir sa amin. Ang problema kasi ay busy, punong-puno yung shop kaya hindi kami kaagad nakapunta. So nag-alala naman si boss kasi baka daw maklamp dito sa may Pasig. So kung ano sana maitawid lang namin mapaka, kasi sa unahan dyan ay taytay na paglag paglagpas yan ng tulay, no. So kaya ito muna yung gagawin namin pangsamantala, pero dito lang kami sa likuran ni Bossing, susunod kami sa kanya. Kasi nga baka kasi biglang mamatay, eh wala, hindi namin siya maalalayan mga boss, no. So yun, uh, kapag may mga katanungan kayo mga boss, pwede kayo tumawag sa amin, pwede tayo mag-rescue. Pero hindi kaagad pagtawag nyo, mapunta namin kayo kasi katulad ng mga maraming ginagawa, no. So ayan si Kuya Rex Mekaniko, shout out kay Kuya Rex, ayan, no. So poging-poging mekaniko, pero hindi yan babaero mga boss. So <laughs> update nyo kayo mamaya kung nandun na sa shop itong si Nissan X-Trail natin, ano. Okay. Mga boss, so ayan na yung Nissan X-Trail na nirescue natin, ano. So dito lang kami sa likuran para just in case na biglang mamatay, maalalayan namin siya kaagad, no. So dadalhin natin sa shop yan mga boss. Ayan, medyo mabagal ang takbo, kinakabakabahan si sir niyan, no. Masabi ko, makarating lang siya ng boundary ng Taytay tsaka Pasig mga boss. Matutulungan natin si sir doon sa pagtutuwing sa kanya. So dito sa Pasig kasi tatawag tayo ng private towing, sa Taytay kasi hindi na mga boss, no. So meron tayong contact doon, matutulungan tayo para mahatid dyan sa shop. So sana hindi sa tumirik dyan sa daan. Okay, update nyo kayo pag nasa shop na tayo. Ayan si Kuya Rex Pogi, ayun, no. So ayan mga boss, so ito na yung update natin sa Nissan X-Trail, no. So yun na, palit ng valve cover, isang buo kasi may ano na rin, tapos yung valve cover gasket, tapos yung dito sa ano ng langis, uh, uh, spark plug oil sila, no, pinalitan na rin. Tapos yung uh, up and down na crankshaft pinalitan, tapos yung uh, brake master assembly mga boss, pinalitan na rin yan. So kasi lumulusot yung preno ni sir, ano. So yun, okay na. So pwede natin ibiyahe na malayo mga boss. Solve natin yung problema dito sa Nissan X-Trail two point five. Ito yung nirescue natin doon sa may Pasig mga boss. Okay, thank you.